Hello mga bata! Ako nga pala si Kuya Jerwin.
At ako naman si Kuya Jester.
And welcome to Good News Club Online!
Online!
Mga bata, ngayong araw, matututunan natin kung sino ang unang hari ng Israel. At bakit may mga pagkakataon na hindi natin sinusunod ang Diyos bilang hari ng ating mga puso. Pakinggan niyo mga bata yung Bible lesson natin kasi matututunan natin kung bakit kailangan nating sundin ang Diyos bilang hari ng ating puso at anong pwedeng mangyari kapag sinuway natin siya.
At mga bata, huwag natin kakalimutan ang ating memory verse for today. At abangan natin kung ano nga ba sinasabi sa ating memory verse about sa kabataan.
Enjoy watching mga bata!
Enjoy watching mga bata! Hello mga bata! Namiss ko kayo. Samahan niyo ako isadula ang mga ilang bagay. Ano sa palagay niyo mga bata ang aking ginagawa? Tama, ako ay naglilinis. Kapag naglinis ka ng isang bagay, hindi na ito madumi at magagamit muli. Gusto mo bang kumain mula sa maruruming pinggan o subukang makakita ng maruming bintana? Siyempre hindi. Kung hindi mo lilinisin ang sahig, ito ay talagang magmumukhang marumi. Kapag nilinis mo ang isang bagay, ginagawa mong dalisay ito. Sinasabi sa ating memory verse natin ngayon kung gaano kahalaga ang linisin o gawing dalisay isang bagay na talagang mahalaga. Mas mahalaga kaysa sa paglilinis na sahig. Makinig kang mabuti, bata, upang makita at marinig mo kung ano ito habang binabasa ko ang ating memory verse. Okay mga bata, tara, basahin natin ang ating memory verse. Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay, tapos na natin basahin ang ating memory verse mga bata. Ang verse ngayon ay mula sa isang aklat sa gitna ng Biblia. Ito rin ang pinakamahabang aklat sa Biblia. Ito ay may one hundred fifteen kabanata. Ito ay ang aklat ng mga awit. Ano nga ulit yun mga bata? Aklat ng mga awit. Ang salitang mga awit ay nangangahulugang mga kanta. Ang aklat ng mga awit ay isang koleksyon ng mga awit na isinulat ng mga tao. Ngunit karamihan sa mga ito ay isinulat ng isang taong nagngangalang David. Ang ilan sa mga awit ay mga awit ng papuri sa Diyos, ang iba ay mga awit tungkol sa pagtitiwala sa Diyos. Kapag talagang mahirap ang buhay, ang iba ang mga awit ay tumutulong sa ating maalala ang mga kahangahangang bagay na ginawa ng Diyos. Ang mga tao ngayon na sumusulat ng mga awit na papuri sa Diyos ay kadalasang ginagamit ang mga awit para sa mga salitang ng kanilang mga awitin.
Ang ating talata ay matatagpuan sa Awit one hundred nineteen verse nine. Ito ang pinakamahabang kabanata sa Biblia na may one hundred seventy-six na talata. Ang bawat talata sa awit na ito ay may sinasabi tungkol sa salita ng Diyos. Ang Biblia ay salita ng Diyos at lahat ng sinasabi nito ay totoo at ang ating talata ay verse nine. Okay mga bata, ano nga ulit yung ating memory verse? Awit one hundred nineteen verse nine. Ngayon naman, alamin natin ang kahulugan ng talatang binasa natin. Una, paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao? Ang malinis ay ang pagiging dalisay or pure, na walang bahid ng kahit anong mga bagay. Si David, ang taong sumulat ng awit na ito, ay nagtatanong kung paano mabubuhay ang isang kabataan ng malinis na buhay para sa Diyos sa gitna ng lahat ng mga tuksong upang magkasala siya. Napakaraming bagay sa buhay na hindi malinis o tama. Marahil ay nakakakita ka ng mga bagay sa T V na hindi kaaya-ayang panoorin o maging sa social media. O kaya naman ay gumagamit ka ng mga salita na nagsasalita tungkol sa mga bagay na sa tingin ng iyong mga kaibigan ay nakakatawa, ngunit hindi dalisay o tama. Ang mga bagay na ito ay kasalanan at hindi nakakalugod sa Diyos. Paano mo malalaman at gawin ang tama? Tingnan natin ang susunod na bahagi ng talata upang malaman natin ang sagot. Okay, pangalawa, sa kanilang kabataan. Ang salitang kabataan ay maaaring mangahulugan ng lalaki at babae o mga kabataan na kaedad mo. Okay, ang pangatlo, sa pamamagitan ng pagsunod. Ibinigay ni David ang sagot sa kanyang tanong. Dapat kang sumunod. Ang pagsunod ay nangangahulugan ng pag-iingat. Kung nais mo maging malinis, dapat ikaw ay nag-iingat sa lahat ng ginagawa mo sa buhay. At ang panghuli naman, sa banal mong kautusan. Salita ng Diyos ang dapat mong gamitin upang bantayan ang iyong sarili. Nangangahulugan ito ng pag-aaral ng salita ng Diyos tulad ng ginagawa natin ngayon, pagkatapos ay sundin ang sinasabi nito. Matutulungan ka ng salita ng Diyos na humindi sa kasalanan at umoo naman sa Diyos. Tinutulungan ka ng salita ng Diyos na malaman kung ano ang gusto ng Diyos. Ang iyong buhay ay maaaring maging malinis at dalisay kapag mas pinahahalagahan mo ang sinasabi ng Diyos kaysa sa sinasabi o ginagawa ng iba. Okay bata, kung ikaw yung batang tumanggap na kay Jesus at naniwala sa Kanya, Sinasabi ng Diyos na panatilihin mong malinis at dalisay ang iyong buhay. Kapag sinasaulo mo ang mga salita ng Diyos, habang lumalabas ang iba't ibang sitwasyon, gagamitin ng Banal na Espiritu ang salita ng Diyos para magsalita sa iyong puso. Matutulungan ka ng Banal na Espiritu na gumawa ng mga pagpili batay sa kung ano ang tama at dalisay. Kapag ginawa mo ito, sinusunod mo ang Diyos. Pero bata, kung hindi ka naniniwala kay Jesus bilang iyong tagapagligtas, nais ng Diyos na patawarin ka at linisin ka sa iyong kasalanan. Sinasabi ng salita ng Diyos na ang iyong kasalanan ay nagpaparumi sa iyo, na naghihiwalay sa Kanya. Ngunit sinabi rin sa salita ng Diyos kung paano ka malinis sa pamamagitan ng pagtitiwala kay Jesus, na alisin ang iyong kasalanan. Dahil si Jesus ay ganap na one hundred percent na dalisay at walang kasalanan, maaari kanyang patawarin mula sa iyong kasalanan. Si Jesus ay namatay at muling nabuhay upang patawarin ka. Paniniwalaan mo ba siya ngayon upang linisin ka sa iyong mga kasalanan? Okay mga bata, upang mas makabisado natin ang ating memory verse ngayon, ay lagyan natin ng action. Ang tawag dito ay act the verse. Okay. Ang unang ia-act natin ngayon mga bata ay ang salitang paano. Ganito. Ganito ang gagawin natin sa salitang paano. Okay, ready na ba mga bata? O sige, let's go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay mga bata, ang susunod na ia-act natin o isasagawa natin ay ang salitang malinis. Ganito natin siya ia-act, malinis. Okay, ready, get set, go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay mga bata, sunod naman natin ia-act o gagawin ay ang salitang tao. Ganito natin siya ia-act. Okay? Okay, let's go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay, ang susunod naman nating ia-act ay ang salitang kabataan. Ganito natin siya ia-act. Kabataan. Okay? Let's go! Awit one hundred nineteen Verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sino man tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay, ang sunod nating i-act ay ang salitang pagsunod. Ganito natin siya i-act. Okay, let's go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sino mang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Okay, ang huli nating isasagawa o i-act ay ang salitang kautusan. Ayan mga bata, ang salitang kautusan ay ganito natin gagawin. Okay? Parang Biblia. Okay, let's go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine. Ayan. Nasa ulo nyo ba mga bata? Pwede ba natin i-recite ng sabay-sabay? Sige, okay. one, two, three, go! Awit one hundred nineteen verse nine. Paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Awit one hundred nineteen verse nine.
How can a young man keep his way pure? How can a young man keep his way pure? How can a young man keep his way pure? By guarding it according to your word. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven. With my whole heart I seek you with my whole heart. I seek you with my whole heart. I seek you, let me not wander from your commandments. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven. I have stored up your word in my heart. I have stored up your word in my heart. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm one nineteen, nine, ten, and eleven.
Mga bata, kilala niyo ba ang unang presidente ng Pilipinas? Eh, ang unang presidente ng Amerika? Eh, ang unang aklat ng Biblia?
E paano kaya ang unang hari sa Israel? Mga bata, yan ang matututunan natin ngayong araw tungkol sa unang hari ng Israel. Pero bago pa natin makilala yon, alam niyo ba mga bata ng mga Israelita, noong una pa bago pa magkaroon ng unang hari, mayroon silang perpektong hari talaga. Hindi siya madaling magalit, mahaba ang kanyang pasensya, at palagi siyang mapagmahal kahit na ang mga tao ay madalas sumusuway sa kanya. Kilala niyo kaya ang hari na ito, mga bata? Tama! Ang hari na ito ay walang iba kundi ang Diyos. Binibigay ng Diyos ang lahat para sa mga Israelita. Ang tangi lamang dapat nilang gawin ay ang sumunod at magtiwala sa Diyos. Pero ang mga Israelita na ito ay ayaw makinig sa Diyos na hari. Gusto nilang gawin ang kanilang sariling kagustuhan, kaya palagi silang napapahamak. Kaya magpapadala ang Diyos ng mga hukom o judges sa English para tumulong sa kanila. Ililigtas ng Diyos ang mga Israelita sa tuwing nagkakamali ang mga ito. Pagkatapos ay matututong sumunod sa Diyos ang mga Israelita, pero susuway na naman ulit. Palagi na lang ganon. Nagpatuloy ang ganyang sitwasyon ng maraming taon hanggang sa may isang hukom o judge na nagngangalang Samuel. Sabihin niyo nga mga bata yung pangalan. Samuel, tama. Itong si Samuel, mahal niya ang Diyos, sumusunod siya sa Diyos, simula pa noong bata siya. Pero ngayon na matanda na siya, ginawa niya ang kanyang dalawang anak na mga hukom para pumalit sa kanya. Pero ang mga anak ni Samuel ay masasama at walang ibang nais kundi ang pera, mga mukha silang pera, mga bata. Nagkakasala lang sila sa Diyos at hindi nila sinusunod ang Diyos bilang kanilang hari. Mga bata, ang tawag doon ay kasalanan. Yung anak ni Samuel, ang ginagawa nila ay kasalanan. Pero alam mo mga bata, hindi lamang si Samuel ang nagkakasala or ang, hindi lamang ang anak ni Samuel, mga anak ni Samuel ang nagkakasala. Ikaw at ako rin ay nagkakasala. Maaring hindi tayo kagaya ng mga anak ni Samuel na mukhang pera. Pero ikaw at ako, mayroon tayong ginagawang kasalanan. Ano ba ang kasalanan, Kuya Jerwin? Ito yung mga bagay na iniisip natin, sinasabi, tsaka ginagawa na ayaw ng Diyos. Halimbawa na lang, nagsisinungaling tayo, nagmumura tayo pag minsan, di ba? At ang pagiging makasalanan mo at pagiging makasalanan ko ay normal sa atin. Pinanganak tayo na mayroong kasalanan sa ating puso. Mga bata, ang sabi sa Biblia, ang sabi sa salita ng Diyos, sa Jeremias labing pito, siyam, sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito'y mandaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Sinasabi ng salita ng Diyos ng Biblia, mga bata, na ikaw at ako, ang ating mga puso, mayroong kasalanan, mayroong karumihan.
At ang nakakalungkot, may kabayaran, may kaparusahan ng kasalanan. Yan ay panghabang panahon na pagkahiwalay sa Diyos. Ikaw at ako, mayroon tayong mga kasalanan na ginagawa kagaya na lamang ng mga anak ni Samuel. Ano nga ulit mga bata yung anak ni Samuel? Tama, mukha silang mga pera at wala silang ibang inisip kundi ang sarili nila. Hindi nila sinusunod ang Diyos bilang hari ng kanilang mga puso. Kaya ang mga Israelita, ayaw nila yung mga anak ni Samuel dahil sa pamumuhay ng mga ito. Namumuhay ang mga ito sa kasalanan. Kaya lumapit sila kay Samuel. Sinabi nila kay Samuel, bigyan mo kami ng hari, kagaya ng ibang mga bansa na mayroon silang hari. Sumisigaw sila, bigyan mo kami ng hari, bigyan mo kami ng hari. Sige nga mga bata, tayo ka tapos isigaw mo rin. Bigyan mo kami ng hari, bigyan mo kami ng hari. Ikaw naman bata, isigaw mo nga yun. Yan ang sinisigaw ng mga Israelita. Pinipilit nila si Samuel na dapat magkaroon sila ng hari. Ano kayang sa tingin niyo mararamdaman ni Samuel sa mga sinasabi ng mga Israelita na ito, mga bata? Tama mga bata, ganun nga ang nararamdaman ni Samuel, nalulungkot siya. Sapagkat ayaw ng mga tao or ng mga tao sa Israel or ang tawag sa kanila mga Israelita, ayaw nila pala ang Diyos bilang kanilang hari. Alam niyo siguro sa isip ni Hukom na Samuel, hindi ba't mainam na magkaroon ka ng hari na kagaya ng Diyos sapagkat siya ay mahaba ang pasensya, mapagmahal, mayroon siyang pagmamalasakit. Bakit kaya ang mga Israelita ayaw nila ang Diyos bilang kanilang hari? At gusto nila na magkaroon ng bagong hari agad-agad. Alam niyo mga bata, ang ginawa ni Samuel, nagdasal siya. Sinabi niya na, Panginoon, gusto nila ng hari kagaya ng ibang mga bansa. Sinabi ng Diyos kay Samuel, ano sa tingin niyo sasabihin ng Diyos kay Samuel? Mababasa natin ang sinabi ng Diyos kay Samuel sa Psalm one hundred nineteen verse nine or sa Awit um, one hundred nineteen verse nine. Ano kaya yung mababasa natin doon? Sundin mong lahat ang sinasabi nila sapagkat hindi ikaw, kundi ako ang itinatakwil nila bilang hari nila. Yun ang naging tugon, naging sagot ng Diyos kay Samuel. Alam niyo mga bata, hindi nga nagtagal, pinagbigyan ng Diyos ang hiling ng mga tao na magkaroon ng bagong hari. At ang pangalan ng bagong hari, hindi lang bago mga bata, pero ang unang hari ng Israel. Bukod sa Diyos na perpektong hari, yung tao talaga na naging hari ng Israel, ang una ay walang iba kundi si Haring Saul. Sabihin niyo nga mga bata, Haring Saul. Tama, alam niyo ba anong itsura ni Haring Saul? Tingnan niyo si Kuya Jerwin.
Hindi ganito yung itsura ni Haring Saul. Kasi si Haring Saul mas matipuno, mas gwapo, mas matangkad. Ganoon si Haring Saul. Hindi nagtagal mga bata, inanoint na nga or binasbasan na si Saul, si Haring Saul, bilang unang hari ng Israel. Noong panahon nila mga bata, mayroong langis na nasa loob ng isang lalagyan at kapag ipinahid ang langis na ito sa ulo ng isang tao, ito ay nangangahulugan na mayroong espesyal na trabaho ang nag-aantay para dun sa tao. Nakuha nga ng mga Israelita ang kanilang nais. Nagkaroon ng gwapo at matipunong hari kagaya ng ibang mga bansa. Alam nyo anong sinisigaw ng mga Israelita, mga bata? Mabuhay ang bagong hari! Mabuhay ang bagong hari! Sige nga mga bata, isigaw nyo ulit. Mabuhay ang bagong hari! Nagsisigaw sila ng ganun mga bata. At dahil nga na pagbigyan sila ng Diyos, napagbigyan sila ni Samuel dun sa kanilang kagustuhan, mayroon na silang hari, si Haring Saul. Iniisip nila, masaya na tayo. Maaaring yun yung tumatakbo sa kanilang isip, mga bata. Kasi mayroon na silang bago o mayroon na silang unang hari, kagaya ng ibang mga bansa. Pero mga bata, biglang may problemang dumating. Ilang taon pagkatapos maging hari si Saul, ang dating kaaway ng Israel na Philistines, sabihin nyo nga Philistines, tama, ay nagsimula na namang manggulo. Gusto na naman nila magkaroon ng away, ng gulo mga bata. Pero ngayon ay mas malala dahil handa na ang mga ito na sugurin sila. Mayroong tatlong libo mga bata, sabihin nyo nga tatlong libo or three thousand na mga soldiers or sundalo si Saul para labanan ng mga Philistines. Pero ang mga Philistines, sa tingin nyo ilang libo kaya mayroon silang soldiers? Kung si Haring Saul may tatlong libo, i-times two nyo nga yung tatlong libo mga bata. Good job! Best in math, tama! six thousand soldiers or sundalo mayroon ang Philistines. Doble ng mga sundalo na meron si Haring Saul. Hindi lamang sundalo meron ng Philistines. Meron din sila mga chariots. Alam niyo yung mga chariots, mga bata, yun yung mga sinasakyan noong araw. Yan yung mga kabayo. Ilang libo yon mga bata? Tatlumpung libong chariots mayroon ang Philistines. Kaya, ganun na lang mga bata ang takot ng mga Israelita dahil tinitingnan pa lamang nila kung gaano nakarami ang mga chariots at soldiers ng mga Philistines. Natatakot na sila. Pati nga mga bata kung anong itsura ng natatakot. Tama mga bata, ganun nga ang nararamdaman ng mga Israelita. Natatakot sila, nanginginig sila sapagkat alam nila maaari or mataas na talaga yung tsansa na matalo sila ng kanilang kalaban ng Philistines. Ano kaya nararamdaman ni Haring Saul bilang, bilang hari mga bata? Siya yung unang hari ng Israel dahil sa malaking problema na ito. Alam niyo ba, unti-unting nawawala ang mga kawal mula sa tatlong libo, unti-unting nababawasan. Bakit kaya?
Kasi unti-unti silang natatakot at alam nila na wala silang laban doon sa Philistines. Habang papalapit ang mga Philistines, ganun rin naman nawawala, nababawasan ng mga soldiers na meron si Haring Saul. Ano kayang ginawa ni Haring Saul, mga bata? Naalala niyo si Samuel, mga bata, yung may dalawang anak na masama at hindi na kumikilala sa Diyos? Kinausap ni Samuel si Haring Saul at sinabi ni Samuel kay Haring Saul na, "Oh, kumalma ka lang, mag-relax ka lang." Siguro ganun, no? Yung kung ganito si Samuel ngayon sa panahon natin, ganun maaari ang paraan ni Haring ni Samuel kay Haring Saul. Sinabi ni Samuel na mag-antay ka lamang ng pitong araw. Ilang araw, mga bata? Pito, tama. At sa loob ng pitong araw na yan, pagkatapos ng pitong araw na yan, mga bata, mag ako ang mag-o-offer, magbibigay ako ng offering kay God. At tingnan natin kung anong gagawin ng Diyos pagkatapos niyon. Sa tingin niyo, mga bata, si Saul kaya, si Haring Saul kaya makikinig siya sa sinabi ni Samuel? Alam niyo ba, mga bata, anong ginawa ni Haring Saul? Hindi niya sinunod ang sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Samuel. Hindi siya nag-antay ng pitong araw. At hindi lamang iyon. Imbis na makinig siya kay Samuel, na si Samuel mismo ang magbibigay ng offerings para sa Diyos or handog para sa Diyos, ang ginawa ni Haring Saul, siya mismo ang nagbigay ng handog para sa Diyos. Anong ginawa ni Haring Saul, mga bata? Ginawa niya yung kanyang sariling paraan. Hindi niya sinunod kung ano ang sinabi ng Diyos. Mga bata, alam mo ba, ikaw at ako, kung mayroon ka ng Kristo sa puso, kung may kung tinanggap mo na si Jesus sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas, alam mo ba na maaari mo siyang sundin bilang hari ng iyong puso? Sapagkat kinilala natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi lamang natin siya Diyos at tagapagligtas, siya rin ay ang ating hari. Siya ang hari ng ating mga puso. Pero hindi yun ang ginawa ni Saul. Hindi niya sinunod ang Diyos bilang hari ng kanyang puso. Anong ginawa niya? Sinunod niya ang kanyang sariling kagustuhan, ang kanyang sariling paraan. Ano kaya nangyari, mga bata, dahil dun sa pangyayari na yon? Si Samuel, mga bata, ay dumating at sinabi niya mismo kay Haring Saul, anong ginawa mo, Saul? Ano kayang sabi ni Saul? Maaaring nagbigay siya ng mga dahilan, mga bata, pero sinabi ni Samuel kay Haring Saul, dahil sa hindi mo sinunod ang nais ng Diyos, sinunod mo kung ano yung sarili mo, yung kagustuhan ng sarili mo. Sinabi ni Samuel kay Saul, dahil hindi mo sinunod ang Diyos bilang hari ng iyong puso, kukuhain sa iyo ang iyong kaharian bilang hari at hindi ka na magiging hari dahil sa ginawang pagsuway na iyon ni Haring Saul. Nung maaring nung narinig iyon ni Haring Saul mula sa mga labi ni Samuel, yung, sinasa- yung gustong sabihin ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ni Samuel, maaring nasaktan siya. Pero yun talaga ang nag-aantay na parusa dahil sa kanyang ginawa. Mga bata, hindi ba kagaya ni Samuel, kagaya ni Haring Samuel, maraming pagkakataon na tayo sinusunod natin ang ating sariling kagustuhan. Hindi natin sinusunod ang paraan na meron ang Diyos. Ano bang paraan ng Diyos para sa iyo at para sa akin? Binigay niya si Jesus, mga bata, ang kanyang nag-iisang anak para mamatay sa krus, bayaran ang ating mga kasalanan, at nabuhay sa ikatlong, sa ikatlong araw. Ano bang paraan meron ang Diyos para sa iyo at para sa akin, mga bata? Binigay niya si Jesus para bayaran ang ating mga kasalanan. Si Jesus ang namatay sa krus para sa iyo at para sa akin. At kung maniniwala lamang tayo ng buong puso, mga bata, kay Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, ikaw at ako ay magiging anak ng Diyos. Kaya bata, kung nais mo na gawin yan ngayon, ipikit mo ang iyong mata, iyuko mo ang iyong ulo, at sabihin mo sa iyong panalangin, Panginoon, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Naniniwala po ako na si Jesus ay namatay sa krus para sa akin. At kinikilala ko po si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Wow, Kuya Jerwin, ganun pala mangyayari kapag hindi natin sinunod ang Diyos bilang hari ng ating mga puso.
Tama, Kuya Jester. Kaya mahalaga na sinusunod dapat natin ang Diyos bilang hari ng ating mga puso, lalo na't kung tinanggap na natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya Kuya Jester, alalahanin din dapat ng mga bata ang ating memory verse ngayong araw. Tama ba, Kuya Jester?
Tama!
Saan nga ulit yun, Kuya Jester?
Alam niyo ba yung ating memory verse for today? Sa Awit one hundred nineteen verse nine.
Tama, mga bata. Sana nag-enjoy kayo ngayong araw, mga bata, at marami kayong natutunan tungkol sa salita ng Diyos. Ako ulit si Kuya Jerwin.
At ako ulit si Kuya Jester.
At see you ulit, mga bata, sa susunod ng ating Good News Club Online.
Good News Club Online!
Bye-bye, kids!